Dito po kami sa lighthouse. Galing po kami sa church. Eh. Daan po kami dito at kami po ay mamamasko.
Sa may bahay ng aming
Ayan o.
Merry Christmas.
Tutok-tok na po si Maria. Tagal buksan.
Mamamas ko po. Saan po ni Kuya? Ay, hingi po ako ng pamasko.
Bigas po. Wala po kayong bigas? Ay, ando. Ay, yun. Napila pala dito. Spaghetti? Bigas po sana. Wala po kaming pansaing mamayang gabi.
<laughs>
Wala na oh.
Dan, pinatay mo yung...
Ano yan?
Iniwan dito, wala na oh.
Iniwan dyan.
Wala po kayo. May bigas po kayo?
Yan oh, ito oh.
Bigas.
Opo.
Naghanap ka namin kami ng bigas din.
Wala po kaming pansaing mamayang gabi.
Moderator yan, yung mga binigyan mo. Tanggalin mo na lahat yan.
Hindi pa rin po kami nanananghalian.
O, kain na dito, oh. Tanggalin mo na yung mga
Ha?
Ay, kanin man lang ay binibigay pala dito.
moderator lahat. Saka yung
Ay, nandito po pala si Kuya Potpot.
Ang ganda. Sabi ko sa'yo eh.
ibabaw, lahat ng tao dyan tanggalin mo.
Hindi pa siya tina-charge, di ba? May charge siya.
Makikita mo
At yung cellphone na charge ko, hindi pa siya na ano.
managing sa pataas.
One bar lang na nabawas.
Tignan mo. Teacher N, ikaw nakapulot sa akin.
Iba kasi yung managing, yun ang talagang mataas pa na.
Power bank yon.
Mas mataas siya, mas mataas ang managing kaysa ano, parang ano ba, manager kaysa supervisor.
Ah, nagpalitan kayo. Kasi gusto niya yun.
May Maria Ligaya nakuha ko.
Pare-pareho kami noon.
Oh, kamusta yung kotse,
Magkakasama kami.
Meron pa managing dyan, ang dami din.
Rhoda?
Ano man lang yon, nakarma lang kami ni Maria.
Napunta pala sa'yo yung power bank ko?
Pauna-una kasi kami ay.
Ha?
Napunta pala sa'yo?
Eh, kay Chirian in yun.
Oo, kay Teacher N na.
Masakit mo dyan.
Asan yung pinagmamalaki mo?
Ay.
Ha?
Ha? Meron marami dyan, oh.
Asan yung pinagmamalaki mo?
Ang dami pa palang tira, no? Wala kahapon. Kahapon ba? Wala hipon.
Hindi man yun ang display. Uy!
Kaya nga.
Tinago Manila.
Bakit nga?
Ay, marami dyan.
Sus.
Yan, nag-text ako sa inyo na. Nag-text ako sa iyo kung gusto mo. Dami pa dyan.
Magkasama man kami, ba't kaninang umaga, di pa kami nauwi. Saan saan na kami nakarating?
Saan kayo nagpunta?
Nagsimba.
Ah, good girl! Ba?
Nag-church kami.
Kasi di ako magpagano.
Wala kayong bit-bit. Wala kayong bit-bit na ano, plastic.
Wala.
Hindi kayo nila.
Itlog meron.
Tiga, ilabas mo na yung pang-plastic mo. Balutin mo ako.
Meron.
May salad pa kayo? Pahingi kami salad.
Na, marami.
Ay, doon ka sa kwarto ni Ate Ga.
Naku, nakapasok naman kayo ba?
Alam mo yon, kabisado mo yon.
Ano nagpasok kayong dalawa?
<laughs> Mamaya pakainin mo muna si Ate Ga.
Kayong dalawa? Ba't kayo pumasok dyan?
May merienda po muna kami dito ng salad, oh. Grabe, dami pang salad dito. Isang kaserolang salad.
Ang dami.
May lechon ba kayo dyan?
Nag-uwi sila kagabi.
Dami yun.
Ang dami.
Tambuo.
Dito po kami manghihingi ng pagkain, merienda. Yung bigas po na yan, sinabi ko na kay Kuya Bal. Lalagay na dun sa sasakyan, dalhin ko sa bahay.
Sana gusto ko kaso malamig pa.
Kaso hindi po ako sinagot pala ni Kuya Bal.
Hirap magluto mag-isa lang.
Magkano ka tayo dyan? Tinext ko si ano eh, si Maria Ligaya.
Kaya Teresita,
Magdala ka ng plastic kasi bigyan kita ng salad sa spaghetti.
yung nabunot sa iyo,
Pati ko, tinext ko rin.
ha?
Eh, tama-tama nandun kami kay Kuya Mel kanina. Pagkatapos namin, ano, dumaan kami doon.
Pang-map. Bilhin ko na lang.
Alam mo naman saan saan kami nanggaling. Ma-high blood ka, Mara.
Wala akong high blood, low blood ako.
Low blood ka pa ng lagay na yan?
Low blood.
Kaya pala naman laging mataas ang ano natin.
Doon sa landing pad.
Nawala yung ano, abuos ko dito. Low blood.
Ito yung hinahanap ko kagabi.
Andun.
Ah, saan?
Oh.
Late na nila.
Ito?
Nasa freezer. Hindi ka kagabi doon sa kainan?
Shalo, idol ko po kasi si Sharon. O, diba guys? Idol natin si Sharon.
Tubig mo, Lia, oh. Tindahan.
Ayan. At kami po ay nakakuha ng pangulam at dessert. So, pwede nang umuwi. Pwede nang umuwi kasi meron ng ulam at saka pang dessert. O, diba? Tulog na po si Part Amanda. Nainip sa kakahintay sa amin. So, ayan. Bye-bye po. Thank you so much for watching. Bye-bye. God bless us all. Punta naman kami ngayon kina Kuya Brooks. O, diba? Ito kayo maghahaponan. Nadaanan ko po yung mga reactors dun sa lighthouse. At sila naman ang ating re-reactionan. Hindi pwede lagi lang silang nagre-reactor sa atin. Kailangan na reactionan din natin sila. So mamaya po, abangan ninyo. At makakasama natin sila dito. Nandun po si Gandang Emmy, si Teacher N, si Kuya Potpot. Sino pa ba yung pang reactor doon? Ayan sila po, mamaya po. At dadaanan ko lang po sa lighthouse. Hintayin po natin si Maria Cusinera. Si Maria po kasi hindi pwedeng mawalay sa aking paningin. Hindi pwedeng hindi ko isama si Maria Cusinera kasi nga po yung gamot ni Maria nasa akin. Kaya ayan, hintayin po natin. Andiyan na po si Maria. Up.
Akalain mong nakaputi pa pa.
Siyempre. Ala, huwag kang mag-alala. Naka-ano yan.
<laughs> Sabi sa'yo eh, nakadiaper.
Naka-diaper yan.
Nakaputi.
Kaya malakas ang loob
Daanan na natin yung laundry mo dyan. Kasi mamaya, ano na yan. Sarado na.
Kala niyo sa akin, naka-diaper na yan. <laughs>
Daanan na nga natin yung laundry mo.
Sige. Kung bukas, kung ano na.
Tapos na.
Hindi pa yun lang. Dami yun eh. Huwag na.
Ano mo ba?
Sige, tayo natin. Tutupi pa siya eh. Ano? Be! Hello!
Hindi niya naririnig.
<laughs> Sila na daw! Pagalitan ka talaga ni Josie. <laughs>
Ay, naku, seryoso. So, ayun mga kalingap, papunta kami na.
Nakatulog si Josie, nantok.
<laughs> Andun kami sa lighthouse, kinuha namin sila, ano, nila Kalingap Putput. Sayang, hindi ako nag-picture. <laughs> Hindi ako vlogger.
Hindi ka always ready ah.
Hindi ako vlogger.
Ilan sila?
Sa likod.
Oh, tamang-tama. O, isa, isa dito.
Isa pa sa likod.
Dito, ate.
Okay sa likod. Okay sa likod.
Yan.
Kasya kami?
Yan. O, sakto lang kayo.
Tatlo dito, tatlo.
Tatlo dyan.
Ah, okay.
Andito na po yung mga reactor. At ito na po, reactionan nyo na.
Yan.
<laughs>
Reaction na nyo na.
Reactionan nyo na po ang mga reactor. Dadalhin po natin.
Ay, naku.
Saan si Teacher N?
Wala.
Wala.
Umalis.
May sasakyan yan. Ayan oh.
May sasakyan.
Si Jay Morelo na kasama niya.
Ah, okay.
Okay.
Tsaka si ano, Kalingap Ga.
Papunta rin doon.
Pupunta rin.
Okay.
May pinuntahan daw siya.
May pinuntahan daw.
May pinuntahan daw siya.
Makipag-meet lang naman yun sa boylet niya eh.
<laughs> Alam na alam niyo, ha?
Grabe, boilet talaga.
Bakit may boylet?
Sure? Sabagay.
Oy, naka-video ako ha. Hindi pa naman ako nag-i-edit.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Hindi pa ako nag-i-edit ha.
Don't say bad word.
<laughs>
<laughs>
Yari.
Yun yung dumating na ano si ano eh. Oh, ang dami galing Hong Kong yun.
Sino yun?
Si Jududan.
Supporters yun.
Jude.
Yan, si Jojo Dan.
Ah, Jude.
Oo.
Ay, nandiyan si Judo Dan?
Ayun ngayon oh.
Oo, yung kararating
Ay, nandiyan
Kararating lang ni ano.
lang.
pala.
Hindi ko alam.
Ayun ang dami binaba no.
Ang dami niya dala ang kape.
Kape, t-shirt ng mga ano, mga
Galing sila ng
Ay, ganun.
pama.
Sorsogon.
Mm.
Siya pala yun.
Oo. Nagkita nga kami nandun sa ano, sa Baguio na nagkita rin kami niyan.
Sa Baguio, di ba? Kasama yun ni Maria eh.
Sayang, hindi mo lang ako nakababa.
Oo, ayun oh.
Kailan ba? Hanggang kailan siya dyan?
Balik, balik, balik. <laughs>
Nakilala niya agad ako. Eh,
Hindi ako
Sakto mo
Kalinga po sir.
nakababa.
nakilala nga rin ako eh, Jojo Dan.
Hindi ko alam na siya yun. Akala ko sa church lang.
Si Jojo Dan.
Yung sakto yata ang dating yun, saka naman baba sila.
Uy. Kasi ang kilala ko lang dyan, si Sis Judo Dan lang.
Yun na pala yun.
Balik na naman yun ng ano, January eh.
17.
Mm-mm.
Sabi niya, Kuya Pot, ano, sabi ko, aabot ka pa sa Ano, blessing yung ano ni Beyonce kasi
Sayang, wala siya kahapon.
Kailan ang blessing mo?
Ah, pero magstay siya dito.
2 weeks pa yun eh, 2 weeks.
January siguro.
January, second week of January.
Hindi, ibig sabihin magstay ba siya dito?
Oo.
Muna?
Mag-stay pa sabi niya.
Si Jens ang maliit.
Sino may sabing harang-harangan mo ako dyan? Ha? Ayaw mo ngayon ayusin yung pagdadrive. Alam mong dadaan ako. Ayus-ayusin mo yung pagdadrive minsan, ha? <laughs> It's a prank! <laughs> Joke lang po yun. <laughs>
Loko ka daw. Loko ka daw.
Harap ka ba?
Paano ba ito daw? Ah, pwede palang ganito.
Good vibes na ako dyan.
So, ayan. Malapit na po tayo kina Kuya Brooks.
O, sige na. Pasok lang kayo, pasok.
Nagsabi sana, ay! Nagsabi sana kayo dito ba?
Oh, yung mga upuan natin.
Opo, opo.
Alam na kami.
Alam namin nandito si Dan.
Oh, Kanino?
Alam namin.
Kanino?
Late na.
Oh. Papasok kayo, dali. Anong gusto yung merienda? Mapabili tayo ng ano?
Opo, sa ano, sa 29 po.
Okay.
Kami sa Manila.
Kanino?
Sa may, ano po, sa may Pure Gold Amaya. Ay, oo. Oo, doon kami.
Sige, sige. Ba tayo ng ano?
Nagulat si Kuya Brooks at ang dami ko daw dinalang ano, bisita.
Ay, alam ko ito lang pupunta.
Ano sabi?
Pasok po kayo.
<laughs>
Ano gusto yung merienda? Magmerienda kayo, ha? Aba, eh, kaya. Oh. Ikaw muna magbasa.
Nag-church baga kami.
Napaday. Okay.
Nag-church kami bago kami pumunta dito.
Kuha ko merienda.
Ay, naka-live pala siya.
Naka-live daw.
Naka-live pala. Ay, Yaya Beth, hello.
Hindi,